Itong AKAP guidelines natanggap na ng Commission on Elections. Ang komisyon nanindigan na walang dapat politiko sa distribusyon ng ayuda. Comelec planong magpasa ng motion for reconsideration sa resolusyon ng Korte Suprema patungkol sa disqualification case sa dalawang local candidates. Narito ang balita at ilang pang mga developments sa pag-uulat ni Bombo Isaac Otoner.
Ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na natanggap na ng poll body ang guidelines para sa pag-distribute sa panahon ng halalan ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP at kasalukuyan na itong pinag-aaralan ng Law Department ng Komisyon. Anya, ang pinakatitignan nila rito sa guidelines ay paano mapipili ang benepisyaryo at matiyak na hindi ito matitake advantage ng mga politiko. Dagdag pa niya na sa pinasa ngayon na guidelines, ito ay maa-apply pa lamang sa unang request of exemption ng Department of Social Welfare and Development na may halagang 882 million. Samantala, titignan pa ng poll body kung itong guidelines din ba na ito ay applicable sa pangalawang request of exemption ng ahensya na may halagang 12 billion. Ipinunto niya rin na dapat 10 araw bago ang halalan ay hindi na mamigay ng kahit anong uri ng ayuda. Dapat din anya na walang politiko na makikita sa mismong distribution. Mas maganda rin kung mag-iimbita ng mga local Comelec personnel para mag-obserba upang matiyak na walang mangyaring abuse of state resources.
Yung guidelines ng AKAP ay natanggap na ng Law Department natin kahapon at kaagad yung Law Department ngayon ay pinag-aaralan bago i-recommend sa atin kung ano yung tamang course of action natin. Inaalam natin mabuti kung yung bang mga benepisyaryo ay mapipili ng tama at at the same time, yung bang mga ayuda, lalo na yung AKAP, ay madidistribute base sa hindi tumatake advantage ng mga politiko o mga kandidato. Itong guidelines na ito gagamitin muna natin do sa unang request na na-approve natin conditionally, yung 882 million, pero pag-aaralan pa natin do sa pangalawang request naman na kung saan almost 12 billion naman yung hinihingi ng DSWD na exemption para sa AKAP.
Sa iba pang balita, sinabi rin ni Garcia na tatalima sila sa inilabas na resolusyon ng Korte Suprema at nagpaplanong mag-issue ng motion for reconsideration patungkol dito. Kasunod ito ng pagpabor ng Supreme Court en banc at pagpataw sa Comelec ng grave abuse of discretion dahil sa disqualification case para sa dalawang local candidates. Binaliktad ng kataas-taasang hukuman ang unang desisyon ng poll body na pag-reject ng Certificate of Candidacy nina Mary Grace David sa pagka-vice mayor ng Limay Bataan at Chito Bulatao Balintay sa pagka-gobernador naman ng Zambales. Ayon kay Garcia, isa sa mga lalamanin ng motion for reconsideration ay ang pagklaripika sa substitution kapag may namatay na politiko at paglilinaw sa mismong oras na tapos ng pagfa-file ng Certificate of Candidacies para malinaw din kung gagawa man ng bagong guidelines. Binigyan din naman ni Garcia na susunod at rerespetuhin ng poll body ang Korte Suprema. Sa katunayan, ang pangalan ng dalawang kandidato ay kasama na sa iniimprentang mga balota.
Kaya wala ring magiging problema pagdating dito.
Pinag-iisipan na po namin yung motion for reconsideration. Kailangan lang po namin ng clarity kung as up to when ba yung amin pong pwede mapagbigyan. Pag sinabi naman po sa amin ng Korte Suprema na hindi, dapat hanggang alas 12 because when you say that day, ang that day is up to 12 o'clock ng gabi. So wala, tusunod po kami, bakit po ba hindi? Yung pangalawa pong kaso, ang sa amin pong contention doon ay hindi naman namatay yung vice mayor, hindi rin naman na-disqualify yung vice mayor. So ang tanong po doon ay pwede bang mapalitan yung kandidatong vice mayor, ganong maliwanag ang batas na hindi naman siya namatay at hindi siya na-disqualify. Para po maging maliwanag din sa Comelec, pag nag-draft po kami ng bagong guidelines sa mga susunod na eleksyon.
Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo!